May, may, ano, may train na dumaan. Wow! Ayan yung gustong-gusto ng baby boy ko.
아, 할아버지 먼저 갔잖아.
Ah. Ina, bye-bye.
맞아.
Hi! 어때? 좋아요? Ha? 좋아요. Nakakita siya ng train. Mas maganda daw yung mood niya ngayon.
맨날 누난 양이 좋아한다니까.
So, ayan guys, mag-ano kami, magbabiking kami dyan sa sports complex.
할아버지 어디 있다는 거야?
Pupunta kami. Si tatay na una na kasi may mga ano siya. Andun yung mga laruan ng bata, yung mga bike, mga basta yung mga pang ano nila, pang exercise. So, ayan, malapit na.
저 할아버지 아니냐?
Anyo?
아니잖아.
Anyo?
할아버지 아니야. 할아버지 저 앞에 갔어.
Oh, so ayan, malapit na tayo.
그런데 모양이 달라.
저기를
여기서 웬 할아버지가 가지?
Ayun na si tatay. Yun na yung car niya, yung black.
할아버지다!
<laughs> Bye-bye, harabaji. Ah, mag-U-turn pa.
사랑아, 그거 유튜브에서 사랑아 그거.
Mag-U-turn pala kami dito.
미끄러지고 있어.
Ayan.
할아버지 집.
Okay. Close it.
저인구.
Okay. Close mo na. Bakit mo pa binuksan? Close it. So, ayun yung driver namin si nanay. Okay. Ando, <laughs> ando naman si tatay. Ayan yung mga karga-karga niya sa bike niya. Ay, sa, sa car ni tatay. Mga laruan ng aking mga bulinggits.
여기 이 가운데를 이거 왜 해놨나 모르겠네.
Ande, oh.
중앙분리대를 해놓으니까 여기가 이쪽은 못.
없어, 돈 남어.
Okay. May dala-dala pa pala kami bola. Ayun na si, ayun na si tatay.
하나 저 이리.
Hawak-hawak na yung mga ano ng apo niya. Si Warang, oh, nangunguna na. Ate Sarang, anyang! Wow! Ayan na. Andito na tayo guys sa sports complex. Ayan. Maganda mag-ano dito. Mag-biking-biking. Yan. Pwede ka rin maglaro ng soccer. Meron din. Yan, ang lawak. So, time check. It's eleven twenty-four. Ayan. Andun yung clock.
저 가운데 가서 이제 잔디밭에 가서 해야지. 여기는 딱딱해.
So, ayan, pag morning dito guys, marami nag-e-exercise dito. Tumatakbo-takbo. Ayan, kasama ko si nanay at si tatay. Wala yung asawa ko kasi nasa work na naman siya. Ayan, may mga nagbabike na rin. Yung anak ko, yung anak ko tumakbo na. <laughs> Hindi ko alam kung, kail-, kung kakilala ni Sarang yun. Tumatakbo ang luka-luka na yun. Ang bilis eh. Classmate niya siguro yun. <laughs> Ayan, tinatry ni nanay kung ano, kung pwede daw siya. Kincha na yun? Oh! <laughs>
애기죠, 애기, 애기 거. 아이고,
Nagbabike na si nanay. Ay, si Alboni, oh, Sarang ah. Si Lola, oh. Ah. Ka kayang-kaya pala yung bike ni Sarang kay Lola eh. Come here. Where's Warang? Sarang, where's Warang, Sarang? Sarang ichinguya? Aha, classmate niya pala.